Okay mga kaibigan, SilverVoice T V, magandang madaling araw po sa inyong lahat. Hindi po ito si Goku, ah, si S B to mga kaibigan. Okay, so naglabas po ng statement si uh, Quiboloy, no? Sabi dito, Apollo Quiboloy nagsalita na. Hindi daw nagtatago, kundi pinoprotektahan lamang daw ang sarili. Eh di gano'n na din yun. <laughs> Hindi ako nagtatago, pinoprotektahan ko lang ang sarili ko laban sa pag-aresto. In short, nagtatago ka. Okay? Pinaganda mo pa eh. Panoorin natin.
Naglabas ng kanyang pahayag ang religious leader na si Apollo Quiboloy upang sagutin ang warrant of arrest na inisyu ng Davao City Regional Trial Court laban sa kanya at limang iba pa kaugnay sa kasong sexual at child abuse.
Aha. Okay. Mm-hmm.
Sa isang audio statement, iginiit ni Quiboloy na hindi umano siya nagtatago at sa halip ay pinoprotektahan lamang ang kanyang sarili
Ah, uh, Pastor Quiboloy, wag mo namang gawing, 'di ba? Ang mga otoridad, ang uh, buong bansang Pilipinas, ang mga mamamayan, hindi yan mapapaikot kagaya ng pagpapaikot mo sa mga miyembro mo kung sila naka, nakakaya mong papaniwalain, 'di ba? I-manipulate yung utak. Eh, yung ating mga otoridad, hindi mo yan kayang uh, malinlang. Hindi mo kayang uh, gumamit ng mga positive scripting para maituwid ang mga mali mo. Di ba? Hindi ako ika nagtatago, pinoprotektahan ko lang ang aking sarili. Bakit? Kasi meron ng, di ba? Akala ko ba sabi, hindi ako magpapakita sa Senado, hindi ako magpapakita sa Kongreso, aantayin ko ang uh, korte ang magdesisyon. Ngayon, may nakasampa ng uh, tawag dito, kaso ka sa korte, lumabas na yung warrant of arrest. Ngayon, iba na naman. Akala ko ba kapag ka, ha, pagka korte na, haharap ka? Di ba? Yun ang sabi mo eh. Oh. Tapos ngayon, ko, sa korte na galing warrant of arrest mo, iba na naman dahilan. Hindi ako ika nagtatago. Uh, pinoprotektahan ko lamang ang aking sarili. So, sa bawat nangyayari pala sa'yo, may palusot ka. Okay? Panoorin pa natin to.
laban sa mga umuusig sa kanya sa gobyerno.
Mm-hmm.
Kinuwestiyon rin nito ang ani muling pagbuhay sa nasabing kaso na matagal na umanong nakabinbin sa Department of Justice.
So, yun na nga eh. Pinabuhay dahil uh, merong mga tawag dito, probable cause. Pinabuhay ng uh, D O J, courtesy of uh, Secre- Sec Remulla. Oh, eh, hindi mo na, hindi mo hawak kasi, hindi, hindi lagi Pasko, no? Quiboloy. Tingnan natin kung meron siyang uh, audio statement dito.
Mga kaibigan at mga kababayan, ako po ay hindi nagtatago
Okay. Okay. Habang siya nagsasalita, may kuliglig. Anong ibig sabihin niyan? Abay, nasa kabundukan ang uh, self-proclaimed appointed son of God.
sa kasong ito dahil ako po ay may kasalanan.
Mm-hmm.
Hindi po.
Aha.
Ako ay umiiwas dahil pinoprotektahan ko po ang aking sarili.
<laughs> Eh di gano'n na din yun. <laughs> Hindi po ako nagtatago. Umiiwas lamang po ako dahil pinoprotektahan ko. Men, uh, Pastor, no? Pastor Quiboloy, I think you can do way better than that. Hindi po ako nagtatago. Pinoprotektahan ko lang ang aking sarili. Gamitin kaya yan ng uh, bawat uh, akusado, bawat kriminal na aarestuhin. Gamitin kaya yan palusot mo. 'Di ba? Do you think magiging effective yan? Of course not. You can do better than that. Gawin mo namang ano, matalinhaga at medyo matalino yung palusot mo. Wag na, <laughs> wag mong gawin, 'di ba? Mangmang ang taong bayan, lalo na ang mga otoridad.
Bakit ko pinoprotektahan ang aking sarili?
Ay, ewan ko sa'yo.
Sapagkat ang lahat po ng nangyayaring ito sa kasong ito, na napakasimple lamang po ng kasong ito, simple
Mm. Mm. Napakasimple lang daw ng kaso. Ah, child abuse? Ano pa yun? Rape? Meron pa, di ba? Yung sa human trafficking. Okay, tapos yung mga pending uh, arrest din niya sa Senate at uh, Congress. Simple lang daw. Napakasimple lang naman ito, Ika. Kung simple lang, bakit takot na takot kang magpakita? Kung ikaw ay wala namang ginagawang masama, lumantad ka at depensahan mo ang iyong sarili. At kung ikaw naman talaga ay walang ginawang masama, alam ko naman na mapapawalang sala ka. Di ba? Pero, kung ikaw ay nagtatago, hindi ka nagpapakita ni anino mo, walang maaninag. Ibig sabihin yan, di ba? Baka ikaw ay guilty. Okay? Panoorin pa natin to.
case lang po ito na apat ng taon nang nakabinbin dyan sa D O J.
Aha.
Pagkatapos ngayon ay binuhay na naman nila.
Ayun na nga, binuhay na nga. O, wag pa ulit-ulit.
Muling inakusahan ni Quiboloy ang Marcos administration ng umano'y pakikipagsabwatan sa Amerika upang siya ay madakip at umano'y maipa-assassinate na kanyang tinatawag na extraordinary rendition.
Ah. Okay. Oh.
Anya, bukod sa Enhanced Defense Cooperation Agreement o E D C A, kasama
Ang dami mong, alam mo, Quiboloy, ang dami mong dahilan. Noong una sabi mo, hindi ka ako magpapakita sa Senado, hindi ako magpapakita sa Kongreso, circus yan, sa korte lamang. Ngayon, galing na sa korte, mag, eh, hindi kasi nagsasabuatan ng uh, Raymond Marcos at ang uh, Amerika. Ano ba talaga? Lan? Hindi, huwag mo naman kaming niloloko. Hindi kami membro ng uh, sekta mo o ng ano mo na mapapaikot mo. Hindi kami ganun, Dre. Okay? Hindi ubra yung palusot na ganyan.
rin umano sa naging kasunduan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa Amerika ang pagdakip sa kanya bunsod ng mga kasong kinakaharap niya doon.
Oh. Oh.
Ngayon, naging complicated po ang aking sitwasyon dito sa bansang Pilipinas mulang nanalo uh, si Bongbong Marcos.
Oh. Oh. Hindi. Kasi nga, akala mo may immunity ka nung si Digong pa nakaupo. Hindi nga ganun eh. O, six years, six years lang yan. O, di ba? Matagal na yung mga nagrereklamo sa'yo na ibasura, yung mga, mga nagrereklamo. Bakit? Kasi nga, o, di ba? Alam naman namin kay alyado mo si dating Pangulong Duterte. Okay, eh ngayon, bago ng administrasyon, gugulong na ang batas. Di ba?
Walang self-proclaimed appointed son of God dyan sa ano, sa, sa, 'di ba? Dapat gugulong ang hustisya kahit ano pang estado mo sa lipunan. Pakinggan pa natin to.
uh, naging presidente siya.
Hmm.
Nang pumunta siya ng bansang Amerika, nagbago na po ang ihip ng hangin. Kasi nung bumalik
Ano, an, teka, teka, ang dami mo ng ebas eh. Anong kinalaman yan sa warrant of arrest mo? Anong kinalaman yan sa pagpapadakip sa'yo ng Senado at Kongreso dahil sa hindi mo pagdalo sa kanilang mga imbitasyon? Eh, nililihis mo eh. Diversion ng diversion tactics ang ginagawa mo, Quibs.
siya rito, kaibigan na niya ang bansang puting Amerika, kaibigan na po niya ang, uh, ang uh, bansang ito at inopen na niya ang Pilipinas.
Mm. So, so, natural. Matagal ng kaibigan ng Pilipinas ang bansang Amerika, di ba?
Amen.
Oh. Di ba, meron nga tayong defense treaty. Kaalyado po tayo ng Amerika. Di ba? Know your history, uh, Quibs. Di ba? Na, nung World War Two nga, kakampi natin ng Amerika laban sa mga Hapon eh. Oh, naturalmente magkaibigan ng Pilipinas at ang Amerika. Bakit? O, bakit ka galit o defensive? Bakit? Kasi wanted ka ng F B I. May kasong nakabinbin sa'yo sa Amerika. Oh. Di ba?
Amen.
Sabi ko na eh. Oh, pagpatuloy tayo.
Kaya nagkaroon tayo ng mga Amerikanong marami dito.
Oh.
Nandiyan na yung EDCA at uh, hindi lamang po yun na naging
Oh. Teka, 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 teka. Okay. Medyo ano na eh. Medyo lumalayo na tayo. Quibs, ang dami mong ebas. Okay? Lahat na ng kondisyones mo, due process ang inilaban sa'yo. Hindi ka magpapakita sa Senado, hindi ka magpapakita sa Kongreso. Sabi mo sa korte lang, korte na ang nagpa-aresto sa'yo, humarap ka na, dre. Di ba? O ngayon, hindi ka kamo nagtatago, pinoprotektahan mo lang ang sarili mo. Kung wala kang kasalanan, Quibs, magpakita ka na. Okay? Dahil yung mga kuliglig dyan sa pinagtataguan mo kung saan mang kabundukan yan, di ba? Malamok dyan. Kung sumurrender ka, available naman yung mga kaso mo sa korte. Tapos, isusurrender ka daw sa Senate tsaka sa Congress. Eh, may aircon dun. Mas okay pa dun kaysa lamukin ka dyan sa bundok. Di ba? SilverVoice T V. Magandang gabi.